Good morning, good morning, good morning, mga kasari. So, ayan, marami tayong nagawa kagabi. So, ayan, kahapon ay nagpagiling ako ng peanutbutter. Ay, ng peanut, and then yan, nailagay na natin sa garapon. And then, nakapag-repack na tayo ng marshmallow. And then, yan, nakagawa na tayo ng salted with cheese mani. So, ayan, ilalagay ko dito sa may ano, may nirepack akong marshmallow and then yung mani. So, para makita agad ng ating mga suki. Ano? So, ayan, i-repack natin yan or I mean, ilalagay natin yan dyan para makita agad. So, ayan, sinisimulan na natin ang bagong umaga ngayong Biyernes. So, ayan guys, ang ganda ng feelings na meron kang nagagawang mga pandagdag na paninda or pagkakitaan na din sa ating tindahan. So, ayan.
Mag-iilaw, di?
So, ayan,
Dali, marami. Ailawan ka, di.
So, ayan.
Ay, baka tinutulak ka na, di.
Eh, baka. So, ayan. Ito, pag tayo nag-repack, so marami tayong tutubuin. So, ayan. Pag tayo ang gumawa, or tayo nagluto ng, ayan, ng mani. So, kalahating kilo lang yan. So, marami ang,
Tatanggalon pala na di atas.
Oo.
Ibabalik.
Marami ang ating tubo dyan. Halos kalahat-kalahati. So, ayan. Pag tayo gumawa ng peanutbutter, so, ayan, marami din tubo yan. So, mag-i-effort ka lang. So, yung time mo, nandiyan. So, ayan, sinamantala ko kasi 2 days walang pasok yung mga pamangkin ko. So, kailangan mag-isip tayo ng mga ganyan pwede natin gawin. So, yun. So, yun na, tatlong klase yung nagawa ko kagabi. Yan, madaling araw, nirepack ko habang nagluluto tayo ng almusal. So, ganyan ang Bicolanang all around and charla. So, bye! Happy feeling happy Friday. Bye-bye!